Yun ang nakakalungkot. May isang na-deads mga idol, no? Kung napakatagal niya na sa akin pero na-dead siya. Alright, yan. Magandang araw mga idol. Mga idol, welcome sa aking bagong video, ano? Ngayon naman ang gagawin ko mga idol, i-update ko lang kayo dun sa aking alagang Japan G. Yung nabili ko dati kay Boss Tekrey, yung 8 piraso mga idol, ano? Ngayon habang sinasalansan ko sila ng ganito, sunod-sunod silang numero, may napansin ako yung number 3 patay na. Ayan mga idol, oh. Yun ang nakakalungkot. May isang na-deads mga idol, no? Kung napakatagal niya na sa akin pero na-dead siya. Okay. Sige, set up ko lang yung camera. Buksan natin isa-isa mga idol. Malaki na yung nilaki nila lahat. Ang pinakamaliit nun, yung 1, yung 2, at saka yung 3, at saka yung, di ko alam kung itong isa dito sa 6, 7, 8 eh. Basta isa ron ang bali ano eh. Pero ang pinakamaliit nun, 1, 2, 3. Pero ngayon, pinakamalaki ngayon, ito, si Dos. Okay, yan. Ito mo, nag-molt na naman. Kasi ang lakas niyang kumain. Ito, yung uno, maliit pa rin siya, pero ano na, okay na. Ang problema ko talaga, itong 3 na ito, napansin ko to, isang linggo na to na parang, basta di siya kumakain eh. Isip ko naman pre-molt. Minimist naman natin yan na umaga at gabi. Minimisting natin yan. Napansin ko lang siya, pag binibigyan ko siya pagkain, hindi na siya kumakain. Tapos, lagi siyang gumagalaw. Ako pre-molt naman kako, eh, syempre dapat nakatahimik lang. Pero yung itsura niya pre-molt. Kahit kanina umaga nung ministing ko, hindi siya napapakali. Tapos lagi nakalawit yung tiyan niya. Eh, kaya pala madeded. So, ngayon, sinilip ko ngayong hapon, nakita ko siya. Yan. Okay, buksan natin mga idol. Para makita nyo. Ay, ayusin ko lang yung camera. Alright, yan mga idol. Nag-front camera tayo eh. Unahin na natin to, si Uno. Yan. Ganda niya, kulay abo. Kung makikita niyo, yuko ko na nga. Yan. Kulay abo siya, oh. Malaki na, di ba? Sabayan ko na ng misting. Para kahit di ko na misting mamayang gabi, okay na yan. Ito naman si Dos. Ayan naman si Dos. Male siya mga idol. Nag-male si Dos. Tignan nyo nga ba na. Silaki na ng ano yan. Ng XL na ng ano to. XL na siya ng ano, ng good, ng ano, ng gagambang Derby natin mga idol. Yun ang naging sukat nito. Napakabilis lumaki nitong isang to. Kasi naman tuwing pakakainin mo naman talagang inaangasab niya eh. Yan, male siya. Hindi quality yung camera natin, mga idol. Yan. Male siya, oh.
Nag-male. Napansin ko dito, sa 8 na to, ang male, tatlo na. Tatlo na mga idol, ang male, ano? Siyempre, ito, katulad diba, maliit pa, hindi pa sigurado. Malalaman nyo pala ito kung male pag medyo lumaki na. Tapos ito nga si Tres, na nakakalungkot mga idol, oh. Na-dead si Tres, yan. Kaya pala yung kilos niya, marahan na marahan. Yan, hindi ko alam kung ano naging diferensya nito. Pare-parehas naman ang alaga yan eh. Minimisting natin yan. Napansin ko lang siya talaga, may isang linggo na siya yung parang hindi, ano, lagi lang siyang gumagapang ng mahina, gano'n. Hindi siya napapakali. Pag nilagyan ko ng pagkain, hindi siya kumakain. Oh, gano'n lang siya. Inisip ko nga kasi pre-molt na, pero sa naging ano naman natin dito, obserbasyon, pag pre-molt pa mga to, nakatahimik eh, hindi gumagalaw. Pero siya naman, itsura niyang pre-molt, pero lakad na lang siya ng lakad. Yan. Sayang ano? Okay, wala tayong magagawa ron, nakakalungkot man. 4. Yun, si 4, ganda, puti. Mga idol, ang pangarap ko sana talaga noon, mga itim. Pero anong nangyari rito, mga puti eh. Puti tsaka parang brown. Pero maganda pa rin naman yung puti. Ayan, oh, lalo na yan, oh, ang ganda. Kaya lang syempre, gusto ko sana ng may itim. Oh, ayan. Hayaan na natin to, tulog na tulog eh. Oh. Tulog na tulog. Lagay natin dyan. 5. Ayan. Ito, delikado na to. Parang lumalaki yung ano eh. Yung sa may ano yun. Parang magme-male din eh. Oh. Sana hindi. Kasi pag ganitong kaliliit pa lang, hindi mo pa pala sila makita na male. Yan, sila sila ng TM ngayon eh. Oh, ng TM na Derby G. Ngayon, yung tatlo kasing lumabas na male na yun, nung ganito pa lang sila kalaki, hindi mo pa halata yung male. Nakita na lang nung mula sa ganitong kalaki, nung nag-molt sila, lumabas na. Nag-male na sila. Yan. Balik ko itong isang to, ha. Balik kaya dyan. Balik, balik, balik. Okay. Yan. Ito si number 6, mga idol, oh. Male din. Male din siya. Yan. Nakikita nyo. Male.
Malapit siguro mag-molt eh. Bilog na rin yung tiyan eh. Oh. Yun. Boss 7. Ito male din mga idol. Yan, male din. Puting-puti naman to mga idol. Na maganda rin naman pala yung puting-puti. Yan, male din siya. Ngayon, tatlo na yung male. Namatay naman yung isa. Bali, ang nangyari dito, 7 na lang sila. Tapos, hindi ko pa sigurado kung magme-male pa yung ibang medyo maliit. Mga idol, ang laki nito ngayon. Sa ngayon, ang sukat nito, para siyang good size ng Derby G natin. Yan, kita nyo mga idol, no? Mula sa maliit no, na parang munggo lang yung pinakamalaki nun eh. Tapos yung iba, parang maliit pa sa munggo. Napalaki na natin sila ng ganito. Nakakalungkot nga lang, namatay si number 3. Yun lang. Pero ganun talaga. Solid na natin to. Ito naman si 8, maliit pa rin mga idol. Ang kulay brown. Hindi na natin pagagapangin, maliit pa rin si 8. Okay lang, pero basta mahalaga buhay. Eh, hindi rin siya kumain eh. Ayun yung pagkain, no? Hindi niya nakain. So, maaaring ito, baka pre-molt din. Medyo malaki siya eh. Yan. Tapos mga idol, pakita ko na rin sa inyo. Dahil nga gusto ko ng itim, bumili ko ng itim. Ayun, ako gumulong pa lahat. Oh. Bumili ko ng itim kay Boss Shanren. 17 to. 17. 17 pieces yan eh. Eh, namatay na rin yung dalawa. Yung isa kasi nung dumating sa akin, maghahalala nun, iniwanan ko dito. Tapos namatay na yung pagbalik ko dito, namatay na isa. Tapos kagabi, nung pinakakain ko, merong isang deaths din. Kaya, bali dalawa na. Yung isa naman na yun, napansin ko ron, di siya kumakain. Kahit ano gawin mo sa kanyang bigay ng pagkain, hindi kumakain. Kahit ikalat mo na yung pagkain, hindi kinakain. Mga idol, sample lang natin, no? Maliliit din yan. Yan. So, ito sabi naman niya, mga itim. Itim na to. Sana nga, paglaki, eh, umitim. Yan. Bali 15 pieces natira. Pero may kasama tong isa na medyo malaki na nun. Nag-molt na rin ng minsan. Nung pinadala niya sa akin, hindi pa naman siya, maliit pa yung belly box niya. Pero nag-molt, ayun na, maliwanag na maliwanag. Nag-mail. Yan. So mga idol, maliwanag na maliwanag nung ano, nag-mail siya. Ayun ang nangyari dyan.
Ganda niyan, itim siya. Sabi niya, yung mga kasama daw na to, kapatid to, isa lang ang pinanggalingan, kaya iitim din daw. Yan. Nakakalungkot na yung camera natin eh, parang ano, blurred ba to o yung salamin ko blurred. Yan mga idol, oh. Sarento, medyo ay Sarento, talaan siya. Yan. Itong mga to, lahat ng kasama na yan, itim din, sabi niya. So, mientras lumalaki, makikita mo yung tunay na kulay. Yun. Kasi doon sa unang walo, wala akong nakitang itim. Eh, medyo gusto ko sana talaga yun. Nag-usap kami. Xiangji yan. Isa sa pinakamalupit yan. Yan. Kumuha tayo. 17 pieces to, kaso namatay na agad yung dalawa. Yung isa, nung kararating lang halos, tapos yung sumunod, namatay kagabi lang. Kagabi ko lang kasi nakita nung pakakainin ko. Yan. Maliliit pa to mga idol, pero mga nag-molt na. Nag-molt na rin yung iba. Ayan o, ando ba yung pinag-molta, no? Oh, ito yung pinaglagyan dati nila. Yan. Tama-tama, nadampot ko pa yung pinaglagyan dati ni Tres, oh. Talaga nagpaalala pa, no? Yan. Yan, oh, pero Xiangji, mukhang puti naman to, ah. Pumuputi yata, ah. Oh, nag-molt na rin yan, eh. Oh. Pumuputi yata, boss. Sana hindi, ah. Sana umitim habang lumalaki. Kasi ang kinuha ko sa kanya talaga gusto ko puro itim. Yan. 17 pieces yun usapan namin. Puro itim. Maliliit pa mga idol, oh, maliliit pa. Malalaki din yan. Mapagtsatsagaan natin yan. Kamukha nung naunang walo. Nakakalungkot nga lang kung kailan yung establish na sana yung laki tsaka the deads eh. Yan. Alright mga idol, di ko na isa-isahin. Yun lang, pinakita ko lang yung ating mga gagambang Japan. Bali dumami na ng dumami, no? Ay, ganun talaga eh. Uy, uy, uy. Nagbo-bolt. Ito na eh. Subo na sa ganito eh, oh. Ayun, oh. Ito, maliit pa rin. Kung nakikita yan sa takip. Ayun. Alright, yun lang mga idol. Alright, yun lang. Salamat mga idol. Manood lang lagi. Mag-subscribe sa aking YouTube channel. Mag-like, mag-share. Yun lang mga idol. Maraming salamat.